Ito ang mga bagay na tanging malalakas lang mag-M L ang gumagawa.
Tignan natin kung alin sa mga ito ang ginagawa mo rin.
Number one. Change roam. Halimbawa, Minotaur ang gamit mo. Sa early game, ang ginagamit mo na sapatos ay Favor kasi malaki ang tulong nito sa clash. Nakapagbigay ka ng additional heal sa mga kakampi. Tignan nyo, nabuhay pa yung Sushin. Pero pagdating ng late game, yung mga magagaling na roamer kahit healer pa ang gamit nila, nagpapalit sila ng conceal para makonceal ang mga kakampi nila at makagawa ng mas magandang play. Hindi ito ine-expect ng kalaban kasi nga alam nila favor yung roam mo. Sabay magko-conceal ka. Kaya malaki rin ang maitutulong mo sa kakampi kapag ganito ang ginagawa mo. Hindi nga lang lahat ng roamer eh may ganitong mindset. Pagkatapos mo naman magamit ang conceal, eh pwede mo na itong ibenta at bumalik sa favor na sapatos. Kung baga, ito yung buy and sell para sa mga roamer. Number two, jungle tracking. Kadalasan sa solo hindi naman i-check ng mga kakampi mo kung saan nagsisimula mag-farm ang kalaban. Kaya maganda kung alam mo na agad kung saan magsisimula ang kalaban mo. Halimbawa dito, nakuha mo yung red buff. Iko-compare mo ngayon ang gold ng jungler ng kalaban sa gold mo. So dito, ang gold ko ay four hundred fifty, pero yung sa kalaban ay four hundred fifty-six. Ibig sabihin, nag-blue start siya. Importanteng malaman ito kasi malalaman mo kung saan papunta ang kalaban. Dahil siya ay blue start, alam mo na ngayon na siya ay pupunta sa top at masasabihan mo yung gold na mag-ingat. Kailangan mo lang tandaan na mas mataas ng six gold ang jungler na sa purple buff nag-i-start. Pero pag parehas kayo ng jungle na pinuntahan, edi parehas yung gold nyo. Kahit side lane ka, pwede mo rin tong gawin. Halimbawa dito, sa red nag-start yung jungler namin. At nung natapos niya nang kunin yung red, chinek ko na yung gold ng kalaban. At ayun, lamang ng six gold yung Alucard. Kaya sa blue yan nag-start. Ibig sabihin, safe ako dito kasi papunta sa gold lane ang rotation ng kalaban. Number three, spell tracking. Ito importanteng importante din to. Kapag nag-flicker ang kalaban, mahalaga kung i-update mo ang mga kakampi mo kung kailan ulit ito magkakaroon ng flicker. Para alam ng mga kakampi mo na walang flicker ang kalaban. Kaya pwede nila itong i-go. Madali lang naman i-track ang flicker eh. Kasi one hundred twenty seconds to, kaya plus two minutes lang. Pero i-check mo pa rin kung naka-pull yourself together na emblem ang mga kalaban. Kasi may cooldown reduction ang emblem na ito sa mga battle spell. Number four, syempre buy and sell. Maganda kung pinapractice mo ng mabuti ang buy and sell. Kasi malaki talaga ang maitutulong nito.
So kapag full item ka na at marami ka ng gold, kapag matitake down ka na, pwede mo na ibenta ang isang item mo at bumili ng Immortality, tapos Winter Crown at Rose Gold para ikaw ay makasurvive. Number five, syempre yung delay eye. Kapag pumasok ka sa bush tapos hindi ka kagad nagkaroon ng icon na mata, ibig sabihin merong kalaban sa malapit na bush. Kaya sinabihan ko yung Pharsa dito na may kalaban sa bush at ayun, nabigyan namin. Dapat masanay ka na tuwing papasok ka sa bush, nakatingin ka dyan. Number six, bait item. Kapag buo na ang iyong wind chant, pwede mo itong bilhin kapag mismong sinugod ka na ng kalaban. Kasi akala nila wala kang wind chant pero meron pala. Mabibait yung mga kalaban na pumasok. Sa totoo lang, matagal na itong ginagawa ng mga pro at mga malalakas. Ikaw, alin dito ang ginagawa mo? Yun lang for this video. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.